Nagbo-boyfriend ka, pinapaalam mo sa parents, hindi?
Opo, kasi respect po yun sa parents ko.
Okay lang naman sa'yo na dati kahit hindi ka pa eighteen, nagbo-boyfriend ka na. Payag naman sila.
Opo, kasi, ayun si Mama, gaya ng sabi niya.
Si Mami nakasimangot, parang
Sa si Mami?
<laughs>
hindi. Hindi siya, hindi siya pumapayag sa
Si Mami, o yun. Oh.
Nagagalit na yan, meme.
sinasabi mo.
Paglabas ko, babatukan na ako niyan. <laughs>
<laughs> Okay, pero nalaman na rin ni Mami na naging magjowa kayo.
Opo, kasi sinasabi ko rin po, open po ako kay Mama kapag may mga, may crush ako, ganun, sinasabi ko.
Mm.
Hindi pumapayag si Mami, nakasimangot.
<laughs> Ma
Oo, eh. Ba't ganda ka pang
Ano yan,
naman.
singhal eh?
Mami?
Parang di naman.
Hindi, hindi siya nagpaalam, Mami.
Ay, di, nagpaalam naman siya. Pero, kasi ang akala ko, October nung naging sila.
Hmm.
Pero September.
Pero September, kasi ang akala ko, nung pagpunta ni Andrew is nanliligaw pa lang.
Nung pinakilala.
Ah.
Pero nung nakita mo si Andrew, pareho kayong tato, magkakosa kayo, kaya pumayag ka na
Oo.
May
din.
Kosa ko yan.
kamayan pa nga sila eh.
<laughs>
Pero Mami, boto po kayo kay Andrew that time.
Uh, he's a nice person naman kasi talaga.
Mm.
Bait naman, may respeto din talaga.
Nice.
Pag sinabi ko naman na, o ganitong oras, uuwi kayo. Hindi pwedeng magpaabot.
Sumusunod naman ba?
O, sumusunod naman.
Oh, maganda naman pala ang record ni Andrew kay Mommy.
Oh, yes.
Kaya hindi ka na rin, ano, sumang, hindi ka na rin yung humadlang.
Mm.
Hinayaan mo na lang.
Hindi naman ako naging against sa mga, sa naging past ng anak ko kasi lahat naman nung pumunta, nag- nanligaw, isa bahay talaga. Kasi yun yung patakaran ko na pag may manliligaw sa'yo, dito sa bahay pupunta.
Mm. Oh. Okay.
Hindi ikaw yung pupunta sa place ng lalaki.
Mm.
Oh.
Ayun.
Okay.